Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 11 katao patay sa pag-araro ng sasakyan sa Filipino Street Festival sa Vancouver, Canada. Chinese Navy vessels namataan habang isinasagawa ang Balikatan Maritime Exercise. Task Force on Media Security naka-heightened alert dahil sa mga banta sa ilang mamamahayag.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
11 indibidwal ang kumpirmadong patay habang marami ang sugatan matapos araruhin ng isang kotse ang mga nagtipon-tipong tao sa isang Filipino street festival sa Vancouver noong Sabado ng gabi oras sa Canada. Ayon sa ulat, idinaraos ang Lapu-Lapu Day Block Party sa East 41st Avenue at Fraser Street nang biglang pumasok sa mataong lugar ang itim na SUV at pinagsasagasaan ang mga dumalo sa selebrasyon, kabilang ang mga nakapila sa food trucks. Hawak na ng pulisya ang 30 taong gulang na lalaking driver. Nilinaw naman ng Vancouver Police na hindi maituturing na act of terrorism ang nangyari. Kaugnay nito, nakisimpatya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga pamilya ng naulila, gayon din sa Filipino community kasabay ng pagtiyak ng koordinasyon ng Philippine Consulate General in Vancouver sa otoridad ng Canada para sa malalimang investigasyon. Nagpaabot din ng pakikiramay sina Canadian Prime Minister Mark Carney at Vancouver Mayor Ken Sim sa pamilya ng mga biktima ng kalunos-lunos na insidente. Patuloy na minamatyagan ng Philippine Navy ang Chinese People's Liberation Army o PLA Navy vessels na naispatan malapit sa pinagdarausan ng Maritime Multilateral Exercise na bahagi ng Balikatan 2025. Pinakahuli ay ang apat na barko ng China na namataan kahapon malapit sa photo exercise ng warships ng Pilipinas, US at Japan sa karagatan malapit sa Bolinao, Pangasinan kahapon April 27. Noong April 26 naman ay namataan ang Jingkai 2 class frigate at ang Dongjiao 2 class auxiliary surveillance ship sa kasagsagan ng Division Tactics Drill, 60 nautical miles ang layo sa kanluran ng Palauig, Zambales. Sa kabila nito, nagpatuloy at matagumpay na nagtapos ang aktibidad ng walang pagkaantala. Nilahukan ito ng BRP Ramon Alcaraz at BRP Apolinario Mabini na habang nakapokus sa layunin ng training ay tiniyak din ang pagmomonitor sa umaaligid na PLA Navy vessels. Naka-heightened alert ang Presidential Task Force on Media Security o PTFoMS kasunod ng mga napaulat na banta at karahasan laban sa mga mamamahayag sa gitna ng election season. Sa isang weekly news forum, partikular na binanggit ni PTFoMS Executive Director Undersecretary Jose Torres Jr. ang kaso ng radio reporter na si Romeo Beñas Gonzales na binantaan ni La Paz Abra Mayor Joseph Bernos sa Facebook Messenger at video call noong April 21.
Nakikipag-ugnayan na ang PTFoMS sa Philippine National Police o PNP at National Bureau of Investigation o NBI para sa investigasyon sa umano'y pambabanta ni Bernos na tumatakbo sa pagkakongresista. Sa hiwalay na insidente naman noong April 20, inatake ang tahanan ni dating Negros Press Club President at radio block timer Reynaldo Siason sa Talisay City, Negros Occidental. Wala mang sugatan sa nangyari, itinuturing ng PTFoMS ang pag-atake bilang seryosong banta sa press freedom. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.